Mga kalakbay, alam mo ba na ang katedral na ito minsang naging pinakamataas na gusali sa buong mundo? Welcome sa nakamamanghang Notre Dame Cathedral dito sa Strasbourg. Matatagpuan ito sa gitna ng lumang bayan ng Strasbourg at kahit ilang siglo na ang lumipas, nanatili itong isa sa pinaka-iconic na obra maestra ng arkitekturang Gothic sa Europe. Sa loob, hindi ka rin bibiguin. Ang rose window ay parang higanteng kaleidoscope ng liwanag. At syempre, ang sikat ng astronomical clock, isang magarang mekanismong may gumagalaw na figura, planetary cycles at orasang gumagana pa rin hanggang ngayon. May kwento pa na ang ilan sa mga inukit na estatwa rito ay gawa ng isang babaeng artisan noong Middle Ages. Ito si Sabina Von. Totoo man o hindi, sigurado ang isa likhang kamay ng mga henyo ng bawat sulok ng katedral na to. Makikita mo rin ang napakalaking organ. Kapag tumugtog ito, parang hinihipo ng musika ang buong kisame. Sa bawat kandilang nakasindi, sa bawat ikon ng hakbang, maramdaman mo, hindi lang ito gusali, kundi buhay na kwento ng pananampalataya. Sa loob ng katedral, hindi lang bato at salamin ang makikita mo, kundi isang orkestra na liwanag na araw-araw gumuguhit ng mga bagong kwento. Habang tumatama ang araw sa stained glass windows, unti-unti itong nagbubukas ng isang silent light show na parang gawa sa isang divine artist. Ito ang ilaw na parang hinihipan mula sa kalangitan, malamig, malalim at nagbibigay ng pakiramdam na tahimik ang bawat dasal sa loob. Kung nagustuhan mo ang paglalakbay na ito sa Notre Dame Cathedral, inaanyayahan kitang i-like ang video na to, mag-iwan ng komento at mag-follow para sa iba pang mahalagang destinasyon sa ating susunod na mga travel feature. Hanggang sa muli, ciao!